Na lang, wala lang kasi since sa simbahan naman tapos youth kabataan, mga parang nabuo sa isipan ko na tungkol sa paglilingkod sa simbahan na kinabibilangan ng mga kabataan.
So, pinapanood po namin ngayon currently yung videos galing sa Holy Rosary Parish regarding doon sa Youth Ministry Awareness Week na project, joint project ng parish na St. Ignatius and Holy Rosary Parish.
Hindi pa po.
Interview dito sa Bicutan. So, ano naman ang kalagayan dyan sa may usasan?
So, kanina, pinanood natin yung mga in-interview nila Ate Joanna from the Holy Rosary Parish sa Bicutan. Ano bang masasabi niyo sa mga reaction nila? Parang expected na yung mga sagot, di ba?
Yes, oo.
<laughs>
Ano, siguro pangkaraniwan na na maririnig natin kapagka halimbawa tinanong mo yung, halimbawa simpleng estudyante na, nagsisimba naman sila tuwing Linggo pero hindi naman sila aware na kung ano yung mga bagay na nagaganap sa loob ng simbahan. So, siguro isa yun sa factor kung bakit hindi rin talaga sila aware na may youth ministry na may mga kabataan na kumikilos at nagse-serve sa simbahan at kay Lord.
To be honest, dalawa yung naisip ko eh. Expected ko siya, at the same time, hindi ko siya expected. In general kasi, di ba, tulad ng sinabi nila, marami sa mga kabataan, yung hindi talaga nakakaalam kung ano ba yung youth ministry. So, yung iba, iniisip nila pag nag-gather yung youth para kay God, iniisip nila born again yan or ano yan. So, hindi nila naisip, hindi nila na-associate yung youth ministry sa pagiging Katoliko. So, that is very rampant nowadays, no? Kapag ang kabataang naniniwala sa Diyos ay gusto ng mga kasama, pupunta siya sa iba-ibang mga fellowship, pero di nila alam dito lang sa simbahan na kinabibilangan nila, meron ding youth ministry. In a way, hindi ko rin expected, lalo na doon sa parish nila Matt, doon sa Holy Rosary, na ganun din yung magiging turnout. So, ibig sabihin, baka meron pa tayong di nagagawa. Gets? Kasi considerably large na yung youth ministry doon sa parish na yon. Pero at the same time, existing pa rin yung ganoong klase ng perception tungkol sa youth ministry. So I think meron pa tayong kailangan gawin at maraming marami pa kailangan gawin.
Para sa akin kasi hindi siya dahil doon sa size. I mean, kahit gaano kalaki yung youth ministry sa isang simbahan, kung i-compare mo pa rin siya doon sa mga bata na walang idea kung ano yung youth ministry, laging mas malaki. Parang isipin mo na lang yung mga bata natin. Parang sa mga school nila, parang bawat classroom out of 50 pupils, isa lang or dalawa lang sila na may alam <laughs> tungkol sa youth ministry.
Oo, nanggaling doon. Oo.
On the other hand, merong part ng interview na sobrang na-catch yung attention ko, yung tinanong sila kung nagdadasal ba sila.
Oo, sumagot naman sila.
Tas, yun yung surprising sa akin na yung turnout. And masaya ako actually na majority sa kanila kahit hindi sila nagsiserve sa simbahan, sila yung nagdadasal pa din.
Oo.
Pero at the same time, nangamba ako eh. Kasi, tamo, at ngayon, yung mga batang yon without serving sa church, meron na silang pananalig, may pananampalataya sila kay God. Pero at any time, without proper guidance, pwedeng mawala yun eh, yung alab na yun, yung pananampalataya nila.
Pwedeng mawala.
So, kung wala tayong gagawin para maging aware sila na meron silang pwedeng puntahan sa simbahan para i-nurture yung kung ano mang meron sila, yung pananampalataya nila ngayon, edi mas better, di ba? Kaysa yung, <laughs> yeah.
Oo, kaysa yung nandito lang tayo sa apat na sulok ng simbahan na kumbaga na masyado tayong na-focus dun sa kung ano lang yung kumbaga hindi natin na-extend yung hand natin dun sa ano pa yung kaya pa nating i-extend sa labas ng simbahan.
Yeah.